Bibili muna tayo ng pagkain ng aso at pusa. Pagkain ng pusa. Magkano dito? Ito? Itong isa. Ito lang muna, kalahati lang muna. Itong sa pusa. Kalahati lang muna. Yan. Oo. Tapos yung pang-aso. Pang-aso. Ito, magkano naman tong ganito? Ito sa ganito. Ito naman ganyan.
Ay, ito pala ninety.
Yan.
Kung papi.
Ah, pang ano lang to?
Papi po.
Ay, yung ano, yung malaki na. Ito siya. one hundred to.
ninety.
Ah, ninety.
Ito one forty.
Ito lang, mga kalahati lang din muna. Kalahati, kalahati lang muna. Magkano lahat? One? Yan. Wala akong barya. Para makakain yung alaga ko ng ano, cat food at saka ano, dog food. Paminsan-minsan lang makakain yon. Kaya bilhan muna natin. Bilhan muna natin ng makakain. Walang ibang ano. Thank you, thank you. Walang saging. Wala nga kayong ibang saging. Ito lang.
Okay, thank you, thank you. Hi guys! Pakakainin na naman natin ngayon yung alaga nating aso. Si Papaw at saka si Babo. Si Papaw at saka si Babo. Pasok, Papaw! Babo! Pasok, Papaw! O, kain na. O, kain na. Yan, kain na. Mm. Yan. Yummy, yummy yan. O, kain na. Kain na. Yan, very good. Kain lang ha. Kain lang. Si Papa at saka si Babo. Yan. Good job. Kain lang. Walang away ha. Ayan, si Pau Pau. Ito naman si Babo. Ayan, kain lang ha. Kaya paminsan-minsan lang makakain ng ano, dog food. No? Yan. Ubusin ha, ubusin. Yan, good job. Kain lang. Sarap, Babo? Sarap, Babo? Sarap, Papaw? Yummy, yummy? Very good. Yan, good job, Papaw. Sarap, Babo? Wow, galing ah. Galing mga alaga ko ah. Kain-kain mga alaga ko ah. Kain-kain mga alaga ko ah. Very good ah. Dagdag pa, Papaw? Dagdag pa? Ah, very good ah. Mm, dagdag pa. Dagdag pa. Huwag ka dyan, I mean, ano, mama, ano. Shhh, Mingkay. Doon lang kayo. Ah, mayroon kayo doon ah. Ayan, kain lang. Kain lang. Kain lang. Yan, ubusin niya. Dagdag pa. Ayan, okay. Ito na, saan ka na pupunta? Saan ka pupunta? Halika na dito. Ubusin na, oh. Ayan, sige, kain pa, kain pa. Sige, kain mo na kasi mamaya kakainin ng ano yan. Kakainin ni, ano yan, bit-bit yan, tsaka ni Mamaw. O, sige, kain lang. Very good. Very good, Pau Pau. Kain lang, Babo. Very good. Ayan, kain lang ha. Ubusin niya ha. Ayan, ubusin na yan. Ubusin na yan. Ubusin na yan. Ayan. Okay. Ubus na ha. Ubus na ha. Hmm, very good. Very good mga alaga ko. Hmm, bye-bye na. Pakain muna ako ng cat food. Ayan, nagugutom na yung aking mga alaga. Pakakainin muna natin sila. Ayan. Kaya nagugutom na. At paminsan-minsan lang makakain. Kaya pakainin natin sila.
Pakainin natin sila, nagugutom na. Ayan, gi, agawan. Oh, walang away. Walang away. Oh, walang away. Yan. Walang away. Oh, lahat yan. Gi, kain lang. Ubusin nyo ha. Ubusin nyo ha. Gi. Kain lang. Gi. Mm. Ito, ayusin. Ayusin pagkain. Ubusin ha. Yan, ganyan. Ubusin ang pagkain ha. Mm. Gi, ubusin. Ubusin ha. Ubusin ang pagkain ha. Huwag sayangin ha. O, huwag magagawan. Huwag magagawan. Mm, gi. Yan, paminsan-minsan lang to. Ayan, sige, kain lang. Paminsan-minsan lang to. Kaya, oh, sige. Sulit lang. Oh, gi, kain. Gi. Yan, walang susuko. Oh, tingnan mo. Oh, walang susuko. Mm, Mingkay, ang layo mo na, Mingkay. Ang layo mo na, Mingkay. Ang layo mo na. Ubusin niyo yan, ha. Oh, huwag mag-away, ha. Ubusin niyo yan. Ubusin niyo yan. Para bukas na naman yung iba, ha. Bukas naman yung iba, ha. Gi, kain lang. Huwag sayangin yun, oh. Katapon-tapon namin, Kay. Tapon-tapon namin, Kay. Ang layo na nang narating mo, ha. Ayan. Sige, kain lang. Yan, guys. Oh, di ba? Oh, sige, kain lang. Kain lang mga alaga ko. Ito si Bitbit, si Mamaw, tsaka si Mingkay. Ayan, kain lang kayo ha. Enjoy lang, enjoy kain lang ha. Huwag mag-away ha. Ayan, okay, sige, bye-bye. Ayan, thank you, thank you. Mga alaga ko, kain lang. Thank you so much guys. Follow for more, support for more. Bye-bye. Magandang araw po sa lahat. Bye-bye.